Labing isa ang sugatan kabilang ang limang miyembro ng Bureau of Fire Protection o B F P, habang higit sa limandaang individual naman ang nawala ng tahanan sa nangyaring sunog sa Barangay Culiat, lungsod ng Quezon. Jim Tejano sa balita.
Kani-kanyang salba ng gamit ang mga residenteng ito matapos sumiklab ang malaking apoy na lumamon sa mga kabahayan sa Adelfa at Vargas Compound sa Barangay Culiat, Quezon City kagabi. Pasado alas nuwebe ng gabi nang iakyat sa unang alarma ang sunog. Dahil sa kipot ng daan, naging pahirapan ang pag-apula sa apoy. Alas nuwebe kuwarenta y nuwebe ng gabi nang iakyat sa ikaapat na alarma ang sunog. Subalit dahil sa lakas at mabilis na pagkalat ng apoy, kinailangan nang iakyat sa ikalimang alarma kung saan hindi bababa sa dalawandaang bombero ang rumisponde kasama ang mga fire volunteer mula sa iba't ibang lugar sa Metro Manila.
Nahirapan po ang ating mga kabumberuhan sa pag-apula sa sunog na ito. Uh, sa kadahilan ng uh, ang sunog ay nagsimula po sa gitna. Uh, at alam po natin, ang uh, mga kabahayan dito ay uh, uh, mga gawa sa mga um, uh, light materials. Ano?
Isa sa naging paraan ng B F P ay ang pagbutas sa isang bakod upang doon idaan ang fire truck hose ng mga bombero. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, labing isa ang naiulat na nasugatan, kabilang rito ang limang miyembro ng B F P, habang anim ang nagtamo ng minor injury. Tinatayang aabot sa dalawandaang pamilya, katumbas ng mahigit limandaang individual ang nawalan ng tahanan sa nangyaring sunog. Kabilang rito sina Nanay Telma at Nanay Joanne, na kapwa biktima na rin ng kaparehong trahedya.
Ah, bumaba kami doon sa second floor dahil nandun kami sa bahay ng kapatid kong bunso, then naglalaro kami doon. Nakita niya lang yun nung tumayo siya kasi maiihi sana siya, nakita niya may apoy na sa harap kaya nagtakbuhan na kami sa bahay namin. Tapos yung nanay ko rin nakta, ah, tumakbo na rin dito sa bahay namin. Kinu nakakuha siya ng mga ilang damit pero ako talagang kaldero, kawali lang. Kung ano na nakita lang ng mata ko, yun lang talaga yung natataranta na ako, hindi ko alam kung ano yung dadamputin kong una. Kaya at least ligtas naman kami. Kaya lang wala talaga kami mga damit na nakuha.
Si Joanne, isang single parent, tanging suot-suot lamang na damit, isang sako ng bigas at damit ng bata sa eskwela, ang kanyang naisalba.
Pagtayo ko, nakita ko sa bintana ko namin na sobrang lakas na nung apoy. So yun, nagsigaw na ako ng sunog-sunog. Kasi kailangan namin iligtas yung mga sarili namin.
Dahil sa kakapusan ng tubig, ang ilang kabataan tumulong na rin mag-igib ng tubig upang ikarga sa mga tangke ng bombero. Ang asong ito, bakas sa mata ang lungkot at takot. Nakuhang magtago na lang sa ilalim ng isang e-trike habang palinga-linga na tila hinahanap ang kanyang amo.
Sa ngayon, pansamantalang nanunuluyan ng karamihan sa mga itinalagang evacuation center.
Nakaredy na po yung aming ah, evacuation ah, dito po sa Vargas Compound at ah, pinakamalapit din po ay doon sa Forestry Covered Court at ah, may niluluto na rin ah, mga pagkain para dalhin dito.
Alas dos singkwenta y sais ng madaling araw nang ideklarang fire out ang sunog. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng B F P kung ilang kabahayan at kung magkano ang naging pinsala sa nangyaring sunog. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.